Good morning mga idol, maraming maraming salamat nga pala dahil sa inyo ay na-invite na naman tayo dito sa isang tools ni Boss Meta. Ito yung affiliate kay Shopee. So, bago po natin masisit up yan mga idol, ay kailangan muna natin ng DTI. Pagkatapos, punta tayo sa accredited printer para makahingi tayo ng sample layout ng resibo. Tapos i-photocopy na natin kagad mga idol yung ating mga valid ID bago tayo pumunta sa may BIR. Kapag nakapunta sa may BIR, punta lang tayo sa may information dito sa may PACD para makapill up tayo ng form na 1901. Kapag na-fill out lang natin yung 1901 form, after natin ma-fill up yun, balik lang natin sa PACD para nang sa ganun ay ma-check nila kung ano nga ba yung kulang na hindi nyo na-fill out para mabigyan kayo ng number. Ayun lang, pagkatapos natin na mabigyan ng number, ay waiting na lang tayo mga idol para makuha natin yung ating COR. Ito yung Certificate of Registration. Pagkatapos ng mga idol ay pwede na tayo mag-affiliate. Pwede na tayong kumita ng mga idol. Ayun lang mga idol, maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo itong video. Pa-like and share na rin po para sa next video.